DS Production. Yay! Ikaw hindi bibiling ang kasing-kasing Hindi na mawawala na kumakain Ikaw ay hindi bibiling ang kasing-kasing Hindi na mapapatay ang na kumakain Kaya ikaw ang nagpabago, anak na kalibutan Ikaw hindi masakayan o permisyon san ako kumakainto taka mali payo na ilalako ikaw saka nga prinsesa ng anak ko liwat dugong bughaw ikaw anak, na kun inspirasyon na ngatanan nga, nga gingbubuhat iba na nagiyapana kumpermi paglinaka diri na ak na inong pinanbayaan ni abut langit eta na

mawawaran bisan ako pumakain ikaw itim bibiling akasing kasing diri mapa mapa tayang bisan ako pumakain kay ikaw ang pagbabagolibutan ang kalibutan dito sa akin o permiyak uutan ikaw itim bibiling akasing kasing diri na mawawaran bisan ako pumakain pagkutuhay ako Permi ako seryoso Di dapat mag-alam ka diri man ako siloso Gusto ko ipasabuti kang natong pagkakilala Sa luaray ako alawan sa ginganahang pag-ispila mga rasong kaya no permiyak malipay Dahil buwan akong mga plano nga mag-usta Ikaw na dapat mag-alam Ito ulit at inungarang habukos nga kalibutan Kaya may ala problema ikaw permitag sa pe Itakakaw itakakapoy agitim ka makulit Diri na dapat karagan pag-ibug Ben ang bit ng mga patuna Magkadayon yan ako tog kalagasta Ikaw gusto na makitang kada pag matahit aga Diri na mamimiling sanglit ayaw na kabaraka Diri yak makakatugot na ha ako na waraka kay Ikaw bibiling kita kasing kasing Diri na mawawara bisan ako pumakain Ikaw itin bibiling kita kasing kasing Diri mapapatayan bisan ako pumakain Kay ikaw ang nagpabago libutan na Ikaw ito kasi kaya 🎵 ako pumakain kay ikaw ang nagpabago, na kalibutan 🎵 ikaw ito'y asa, kaya no per meyak buutan hindi 🎵 Ikaw'y kinbibiling, kasing Di na mawawar, ako pumakain Ba-ba-ba-ba-ba-na-na